Ang ating WordOfTheNorte ay Tumayo.
Tumayo.
Na, naka,
Mm-mm. Let's stand together and sing this song. Happy birthday song. <laughs> Just sa Bolinao, umdeng.
umdang. Umdang.
Ah, ano, umdeng. Sa Ibaloy, endayat.
Umdang. Indaya. Indaya.
Ah, ah. Samantala sa Iloco naman, tumakder.
Tumakder.
Tumakder. Ah, minsan nawawala yung letter K talaga dyan.
Po.
Kankanaey, pumeka. Bakit? <laughs> Sa Kapampangan, tinalakad.
Tinalakad.
Di ba dapat yung walking yun? Sa Pangasinan, imalagay.
Oo nga. Imalagay.
Oh, tumayo. Imalagay ka.
Imalagay.
Imalagay, uh, sika.
Imalagay.
<laughs> Hindi ko alam kung paano gawing sentence talaga yon.
Oo.
Pero yan nga, ang ating WordOfTheNorte ngayon, ang tumayo. Kaya ikaw dyan na nakahiga pa, naku, tumayo ka na ka-M B dahil oras na para gumalaw-galaw ka at nang sa gayon ang iyong mga kasukasuhan ay hindi naman mag-lock.
Tumayo. Tumayo. Ay, ma-relax, relax na. Oo.
<laughs> Baka mag-lock.
Tumayo. <laughs> Tumayo.
Paano, paano kanta yan? Ano?
<laughs> Tumayo, di ba?
Oh.
Nakaupo. Nakatayo. Angel.
Ah, okay. <laughs> Ewan ko sa'yo. Minsan talaga hindi ko din ito naiintindihan itong kasama ko pero natutuwa ako dahil tignan mo.
<laughs> Nakatayo.
<laughs> Uh, pa, direct, pa-close up nga po sa masaya niyang mukha.
Nakatayo. Oh.
Oo, tignan natin.
Ah, fresh yan.
Oh.
Tumatawa mag-isa kagabi.
<laughs> Oo, pero hindi pala natin may close up kasi walang tao dito. <laughs>
<laughs> Pwede yun. I-zoom in niya.
Oo.